Tandaan mo ha. Ito, apple.
Oh.
Ito, egg pie.
Apple, egg pie.
Ito, orange.
Apple, egg.
Apple, egg pie, orange.
Oh.
Ano to?
Apple.
Ito.
Egg pie.
O ito.
Orange.
Ito.
Oh, ba't may sinabi ka bang ganyan?
Ito, meron. Ito, ano to?
Kamay.
Ako, ulitin ko ha. Apple, egg pie, orange.
Oh, apple, egg pie. Ang gulo mo naman. Apple, egg pie, orange lang pinagpilian, ha? Tapos parang, apple, egg pie, orange.
Ano to? Ito. O ito. Ano to?
Yung apple nasa puno, yung bunot mo.
<laughs> Hindi talaga marunong. Ulitin ko ha. Ano to?
Ang gulo.
Ano to?
Apple, egg pie, orange nga.
Ito. O ito. Orange.
Oh, apple, apple, egg pie, apple,
Tandaan mo ha. Ano to? Ano to?
apple,
<laughs> O ito.
egg, orange,
<laughs> O ito.
orange, oh, apple.
Ito. Ito. Mali! Di mo pa rin makuha?
Ang gulo naman kasi ng pag-iisipan mo, naguguluhan ako sa'yo.
Ulit ha. <laughs> Ano to?
Ang gulo mo. Apple nga, kamay yan.
Ito.
<laughs> Kamay din.
Ano? Ito. Ayusin mo ba?
Oh.
Apple, egg pie, orange.
Oh, apple, egg pie, orange, oh.
Oh, ano to?
Apple, egg pie.
Ano to?
Apple,
Ito.
egg pie, orange.
O ito.
Oh.
Ano to?
Ba't tumaas? Mataas, mataas, mataas na apple.
<laughs> Basta ano to?
Tumaas eh.
<laughs> Nakapokus kasi ka kung saan ang posisyon, no?
Ha?
Mag-isip ka kaya. Huwag mo i-focus sa posisyon.
Anong ba?
O, ulit.
Option?
Ano to?
Apple, egg pie, orange.
Ito. O ito.
Oh.
O ito.
Orange.
<laughs> Ano to?
<laughs> Apple,
Ano to?
orange.
Mali!
Ba't mali? Ginamit, ginamit mo yung kabilang kamay mo para maging egg pie?
Mag-isip ka maigi ha. Last na lang ha.
Oh.
O, ayusin mo.
Das na lang. Miski tao, malilito sa sinasabi mo.
Ano to? Ano to?
Apple,
Ito?
egg pie, orange,
O ito? O ito?
orange, orange,
O ito? Eh ito?
apple.
Mali! Hindi, ano ba talaga? <laughs> Sa posisyon ka talaga nakapokus, no? No. Ano to ulit? Ano to? Apple, egg pie, orange.
Miski tao, kahit kahit tao malilito sa sinasabi mo.
Ano to?
Oh, apple.
<laughs> Ano to?
<laughs>
Apple.
Apple. Ano to?
Ha?
Ano to?
<laughs>
<laughs> Ano?
Apple.
Eh, ito.
Egg pie.
Eh, ito.
Egg pie.
Eh, ito.
Egg pie. Oh.
O, ito.
Egg pie.
<laughs> Mali.
Ano?
Kunti na lang matatama mo na eh. Kunti na lang eh. Oh, ano to?
Ano na?
Ulit!
Lito-lito ako sa'yo.
<laughs> Oh, ito.
Egg pie.
<laughs> Mali! Di mo pa rin mag-guess?
Ano ba tama sagot?
<laughs> Ano to?
Apple.
Ito.
Egg pie.
O, ito.
Orange. Oh, yun nga.
Oh.
Pagka gumagamit ka ng kaliwa.
O, ito. Wala sa posisyon yon. O, ito.
Ha? Egg pie orange.
<laughs>
Pero sa totoo lang, egg pie talaga.
Ito?
Kaliwa ginamit mo eh. Oh.
<laughs> Hindi, wala ka talaga naalala? Wala kang napansin? Ha? Ano to? Ano to?
Apple.
Ito?
Egg pie.
O ito?
Orange.
O ito?
Orange.
O ito?
Apple.
Mali!
Ano?
<laughs> Wala ka talaga napansin? Ha? <laughs>
Ikaw lang nakakaintindi sa ginagawa mo.
Ako lang talaga, no? Talasan mo kasi, mag-isip ka kaya?
Ikaw lang talaga nakakaintindi.
Mag-isip ka?
Nakakalito kaya.
Oh.
Wala kang, wala kang ibinigay na ano.
Nakailang minutes na tayo, ang bagal mo.
Kaya nga, wala kang ibinigay apple. Egg pie, orange. Oh. Pag apple, apple, apple ka ganyan.
Ah, di ba?
Egg pie, orange, orange.
<laughs> Hindi mo mag-gets talaga. I, anusin mo kaya yung utak mo, i-relax mo, i-relax.
Nakarelax na eh.
Ano to?
Wala ka namang ibang ano eh.
Ano to?
Kamay. Oh, kung i-relax mo talaga kamay.
Ano to? Ano to?
Oh, apple. Base sa sinasabi mo, apple, egg pie, orange.
Ito? Oo, ito? Oh, hindi, hindi ka, hindi ka kasi nakikinig.
Oh.
Di ba? Kaya hindi mo nasasagot. Ano to?
Pantanga lang yung ginagawa mo.
Ano to?
Apple, egg pie, orange,
Ito? O ito? O ito?
orange,
O ito?
apple.
<laughs> Akala ko nakuha mo na. <laughs> Akala ko nakuha mo na. Tagal mo makuha.
Nakakabwisit.
<laughs> Ah, ibigay ko na ha kung ano ha.
Nakakayamot yung ano mo.
Hindi mo makuha. Seret na.
Oh, sirit na.
Ano to? Apple.
Oh, egg pie.
E ito? Egg pie. O ito? Orange. A, apple. E, egg pie. O, orange. Ano ba sinabi ko? Ano to? Ito. O, Ito. Dapat A, I, I. A, I, O ang anuhin mo. Pagbabasihan mo. Kahit saan pa ako ito magturo, basta sabi ko, o ito, orange, o ito, orange, o ito, orange, eh ito, egg pie, ah, ano to, apple. Di ba? Gets mo? Kasi ang, ay nakatutok ka. Nakatutok ka kasi sa mga posisyon ko. Hindi mo iniisip na may, ano to? Ito? O ito. O, di ba? Nag-gets mo na? Naka! <laughs>
Ang labo.
Seven minutes! Walang nakuha.
Ang labo, malabo. Napakalabo. O ito, dapat pala. O ito, ito, o ito, hindi yung apple.
<laughs>